Hi guys, maayong adlaw kaninyong tanan. So karon ang topic na to, kanang makita ninyo sa screen, guys. Pilay mabayad kung mag-renew kag rehistro karon kanang dili ka mogamit og kuan. Dili ka mogamit og fixer bitaw. So ako bag-o lang ko nakapa-renew og motor. Sa muka sang sang eh.
Sorry, abi.
Nag-vlog ta. So karon guys, dili na to dugayon, wala intro-intro. Pilay mabayad kung mag-renew ka og rehistro kung dili ka mag-agi og fixer? So bag-o lang ko naka-renew, guys. So kani ako nabayaran. Makita ninyo sa screen ang emission test, ang nabayaran nako is 400 pesos. Tapos sa nag-stencil sa kuang motor, gibayaran ako siya 20 pesos. Tapos sa insurance 775. Tapos dito na sa sulod sa opisina, sa cashier na siya banda, ang nabayaran nako dito is 638. Gitotal nako siya, guys. Ang nabayaran nako, guys, sa pag-renew sa akong rehistro is 1,833. So ingana kagamay, guys, ang mabayran kung mag-renew mo na dili na mo moagi og fixer. Pero kung moagi mo og fixer, guys, depende rin sa inyo ha. Medyo dako-dako gid mo mabayaran, no. So maabot siguro siya og mga 2,000 plus siguro. Pero nakadepende na na sa inyo ha, guys. So ako wala ko miagi og fixer, guys. So mao na ako nabayaran, guys, 1,833. So kung nagustuhan nyo ang ako ang video, guys, ayaw kalimot na i-follow, like and share ang ako ang video, guys. Ayaw kalimot i-subscribe. So diri lang ako tapuson na akong video, guys, no. Dili na ako taason pa. So unta nagustuhan nyo ang ako ang video, guys. Thanks for watching.